Magandang tanghali, mga idol. Ito po, ina-idol ko po ito si Ivana Alawi. Sana isang araw matawagan ako. Kasi fan niya ako. Supporter niya ako. Sana kahit sa... Gusto ko sana si Idol Ivana ma-meet dito sa Tacloban, Leyte. Pero alam ko hindi mangyayari yun. Sa akin na lang siguro, baka mamaya mag-live ako. Eh, sana kung napapanood mo ito ni Idol Ivana Alawi, hindi ko rin maipaliwanag kasi malambot ang puso ko sa mga Alawi. Kaya nasusuportahan ko sila sa mga vlog nila. Kaya sana kahit sa video call lang, makausap ko lang sana yung Idol Ivana ko. Idol Ivana Alawi, fan mo po ako, supporter niyo po ako. Sana isang araw matawagan niyo ako sa pamamagitan sa pag-live ko. Mamaya siguro mga mag C6, baka mag-live ako mamaya hapon. Ano ngayon? Araw ng Thursday, April 20, April 29 or 30 ngayon. Sana mapanood ito ni Idol Ivana Alawi. Hindi ko rin maipaliwanag kung bakit malambot ang puso ko sa mga Alawi. Ay sabi ko ang sarili ko, kung bibigyan ng pagkakataon, yung mga Alawi, talagang kahit buhay kong kapalit, gusto ko sila yung masuportahan ba kahit anong bagay. Eh, kung ako lang maging bodyguard ni Ivana Alawi, kung kukuhain na ako, bakit hindi? Kahit buhay kong kapalit. Ganyan po. Kaya sabi ko nga sa sarili ko, hindi ko po maipaliwanag kung bakit malambot ang puso ko sa mga Alawi. Siguro sobrang bait na lang, kaya idol ko sila, mga Alawi. Dahil sa kabaitan na pinapakita, napapanood ko sa Facebook, sa YouTube. Medyo si Idol Ivana talagang maganda na, super bait pa, at matulungin pa. Kaya diyan ako sumasaludo. Yun po sa babae. Sa babae, yun po ang mga Alawi. Family Alawi, supporter niyo ako, fan niyo po ako. Kung sa lalaki naman, number one, si Idol Raffy Tulfo. Yun po.
Kasi isa siyang senador na matulungin. Lalo niya mga staff niya na super bait, sila Madam Shari, sila Madam Eden, lahat, basta lahat ng staff ng Idol Raffy Tulfo in Action. Saludo din ako, kaliwa't kanan. Kaya mabuhay kayo po, Idol Raffy Tulfo in Action. Alam ko marami kang natutulungan ng mga inaapi at sinasaktan. Kaya saludo ako sa inyo. Ayun po, sa lalaki. At saka si King Lux, marami din natutulungan. Daddy Frankie, yun. Basta yung babae, yun po, si Ivana Alawi, si Mona Alawi, lahat ng family members ng Alawi family. Support ako sa inyo. Ingat kayo palagi, kahit saan mo kayo pumunta. God bless you sa mga Alawi. Hanggang dito na lang po. Madam Ivana, sana isang araw, kahit sa video call lang, makausap na lang kita. Sapat na sa akin yun. Kaya mabuhay ka, Madam Ivana. Sana marami ka pang matulungan. Thank you very much. Bye-bye.